Yo mga idol, meron tayong mga Philippine money, United States, nung araw na pera. Ito siya, one peso, Pilipinas. Philippine peso, one peso. fifty centavos. Meron po tayong fifty centavos na isa. Ganun din, limang piso. Itong isa ay twenty centavos. one centavos. Ito ay twenty-five centavos. twenty-five centavos. five centavos. five centavos. Magkaiba siya. Ayan, yung kay Lapu-Lapong one centavos. Ito muna tayo mga idol sa one peso Pilipinas. Yan, siya ay United States of America. nineteen, ano po siya mga idol? nineteen oh nine. Di layo, yan, nineteen oh nine. Yan mga idol. Itong isa ay Philippine peso, kaso may, may mga punit na, hindi naman ganong punit na ano naman lang, ano, ano yan. Central Bank of the Philippines. one peso victory. Yan, yan po siya. Uh, nung araw na pera. Hmm. Nahalo ko sa bowl ni Lola. <laughs> Ito namang isa ay fifty centavos Pilipinas. Yan. Ito rin isa, fifty centavos Pilipinas. Kaso magkaiba sila ng likod. Yan. Itong isa, nineteen nineteen ginawa. Itong isa ay nineteen forty-five mga idol. Yan, oh, magkaiba siya. Pero sa United States of America pa rin. Ayan, limampung centavos. Ang likod mga idol, nineteen seventy-two. Itong fifty centavos Pilipinas. Ganda. nineteen, nineteen forty-five siya mga idol. United States of America. Ito rin ay one centavos. Parang bronze. nineteen forty-five.
four. Ayan, United States of America rin. Itong sa ay twenty-five centavos. nineteen seventy-nine. Ah, seventy? seventy-nine. Ah, seventy. Ayan siya. Itong sa ay twenty-five centavos. Mga idol. nineteen sixty-four. Ah, naiba siya. Ito ay five centavos mga idol. Ito rin ay five centavos. Pare sila kaso magkaiba sila. Isang lalaki at isang babae. Itong isa ay ninety, ay, nahuhulog. nineteen forty-four. Itong isa ay nineteen, hoop, nahulog. Yung blurred. Makita. Ayun, nineteen forty-five. forty-five. Itong isa ay Lapu-Lapu. Yung square. Hmm. nineteen seventy-nine. Yan mga idol. Yan ang nung araw na pera na pinag-iingatan natin ngayon. Oop, kakalaglag kasi. Yan. Flex ko lang sa inyo mga idol. Ganda nito. Kapal. Ang buo. Yan. Uh, comment section lang mga idol kung magkano na mga value nito mga idol. Comment section lang. Then pa-like na lang mga idol and pa-subscribe po mga idol. Maraming maraming salamat po. Thanks for watching.